Hi guys, good evening. Pagpasensya nyo na yung aking background kasi dito ako sa kusina nagbibideo dahil uh, medyo tahimik dito at ngayon ay gabi na, para naman hindi maingay yung ating uh, video kasi pag araw ako mag-vlog ng ganito, napakaingay doon sa may kalsada. At uh, ginawa ko ang video na to uh, para i-reveal sa inyo Uh, kung sino ang aking sponsor. Kasi pumayag na sila na ipaalam ko sa inyo na kung sino sila. Kasi nga mayroong mga iba na parang nag-iisip sila na hindi totoo na mayroon akong sponsor na gawa-gawa lang. So ngayon guys, ito na yung aking i-reveal sa inyo. Yung aking sponsor ay kilala ninyo sa mga kaibigan ko sa, sa YouTube, kilalang kilala ninyo sila. At sa aking mga kaibigan din sa F B, alam ko nakikita ninyo yung mga comment nila at saka yung mga nagbibigay sa akin ng stars. So sila ay si uh, Sis Marie Belanger at si Kuya Stefan Belanger. Sila yung aking sponsor, yung nagbigay sa akin ng lahat ng mga nakikita ninyong binablog ko na mga bagay-bagay. So, nakilala nila ako guys sa YouTube. Uh, hindi ko alam na sila pala ay mga silent viewers ko na nanin-, nanonood sa akin every time na mayroon akong video kasi sinabi yan sa akin ni Sis Marie, ni Sis Mar- Marie Grace. So ngayon, uh, i-reveal ko na sa inyo na una ko siyang na-meet sa live ko dahil yung time na yon parang tinamad na kasi ako magpatuloy sa YouTube. Mga two months na sigurong wala akong live. So ngayon yung mga kaibigan ko doon, sila Sis Elb, sila Barbie, sila yung nag-encourage sa akin na ipapatuloy ko yung aking pagbablog sa YouTube kasi malapit na ako. Kaya lang yung katwiran ko palagi ay sinasabi ko nahirapan ako sa pagla-live dahil sa YouTube kasi kailangan mo may dalawang cellphone o tatlo or apat pa. Pero ang pinakakailangan ay may dalawa ka para mayroon kang pang-open ng mga link na binababa nila. Kumbaga mayroon kang monitor. So yun palagi yung katwiran ko na nahirapan ako mag-live na mahaba kasi yun nga, uh, nanghihiram lang ako sa aking mister ng cellphone para mayroon akong magamit. So hindi ko alam na sa mga ganyan pala, pinapanood pala nila ako. So yung time na yon, uh, nagbalik ako mag-live. Nagbalik ako mag-live. So pumasok si Sis Marie sa live ko na parang hindi ko pa siya pinansin kasi ano na Yung pangalan kasi niya ng channel niya ay ano, uh, Buba and Mas. So sabi ko, uh, parang, parang natatakot ako kasi 'di ba mayroon minsan na mga taga-ibang bansa na pumapasok sa live tapos uh, mag-ano lang sila, parang minsan nambabastos din. So hindi ko siya, oh, nag-ano din ako sa kanya, nag-hi, hello, welcome to my live, ganon. Uh, pero parang tiningnan ko kasi yung channel niya, wala, wala siyang video. So nag-alangan ako. So, pero binigyan ko pa rin siya ng ano, ng moderator. So ngayon sinabihan ako ni Maring Eileen na i-ano ko daw siya, i-entertain kasi supportive daw. Kaya lang parang nahirapan ako kasi uh, English speaking siya. Parang sabi ko, ay nako, manosebleed tayo dito sa bago nating ano, sa bago nating uh, kaibigan, di ba? Kaya lang sinabi naman niya na nakakaintindi daw siya ng uh, uh, Tagalog. So yun, di okay na. Parang inutusan pa niya ako na mag-tour-tour daw ako sa labas ng, ng tindahan namin para makita daw niya yung aking mga kapitbahay or yung surroundings ng tindahan ko. So doon na nag-umpisa na parang uh, nag-usap-usap na, tapos yun nga, uh, nabanggit ko yung problema sa cellphone. So nagtanong siya sa akin kung mayroon akong Facebook. So binigay ko naman yung Facebook ko. Uh, doon na kami nag-umpisa nag-usap, guys. Pero syempre, alang, parang nag-aalangan pa rin ako kasi kahit sinabi ni Maring Eileen na um, support, supportive daw siya. Pero parang syempre, hindi ko siya nakikilala. So nung nung <laughs> nag-video call niya siya sa akin, sinabi ko sa kanya, ngayon mo pa nga lang ako nakilala. Yung pala sinabi niya sa akin na ano, uh, months na daw na sinusubaybayan niyo yung aking YouTube channel. So doon na yung nag-umpisa guys na nakilala ko siya at pero hindi ako nanghingi sa kanya. Si siya yung nag-offer sa akin na bibigyan niya ako ng cellphone para maipatuloy ko yung aking YouTube channel kasi nagustuhan din nila yung aking mga content. So doon na nag-umpisa guys na uh, hiningi, hiningi niya sa akin yung information, pero yung kay Robert yung information ang binigay ko kasi uh, hindi naman talaga ako halos nagpabiyahe, di ba? Alam niyo naman yung aking karamdaman na mayroon akong anxiety. So, <laughs> Sis Marie, thank you sa lahat. Doon na nag-umpisa na binigyan niya ako ng mga blessing. So, uh, hindi ko sinasabi dati kasi sinabi niya sa akin na hindi ko lang sasabihin para sa kanilang privacy, mag-asawa. So, doon na nag-umpisa na parang, parang hindi pa ako makapaniwala nung binigyan niya ako ng pambili ng cellphone. Kasi, syempre, uh, malaking pera. Kaya lang, Talagang ano sila, uh, generous sila sa mga kagaya ko at uh, nagustuhan nila ako. Uh, siguro nakikita nila yung aking pagsisikap din na uh, mapaganda yung aking YouTube channel na <laughs> sa kasamaang palad ay hindi ko naabot yung four thousand watch hour bago ako nag-isang taon. So ngayon parang binabawasan na ni Lolo Y T yung aking watch hour, pero tuloy-tuloy pa rin tayo guys dahil ako ay nagkakaroon ng inspirasyon dahil sa kanila. So ayan na, at alam nyo na kung sino ang aking uh, sponsor at sila ay totoo. Hindi yun gawa-gawa guys. Uh, totoo yan sila at hindi lang ako, marami pang iba na tinutulungan sila. Kasi yun yung goal nila sa buhay na tutulong sila sa mga nangangailangan ng, ng tulong nila at sa, sa mga hindi afford yung mga binibigay nilang gamit. So ako, aminado ako na uh, hindi talaga afford na bumili ng bagong cellphone. So ngayon, uh, masaya ako kasi mayroon akong bagong cellphone. Uh, pwede na akong magpatuloy sa aking ginagawa, sa aking content na hindi na ako nahihirapan, di ba? Meron, ito yung unang-unang binigay niya sa akin hanggang sa yung T V, sa mga gamit ni Jasmine at sa lahat, yung ref, basta lahat ng mga gamit na binlog ko na galing sa aking sponsor, sa kanila lang yun galing guys. At maraming maraming salamat Sis Maria at Kuya Stefan at pumayag kayo na i-reveal ko kung sino kayo. Thank you sa aking mga supportive na mga kaibigan sa YouTube at dito sa Facebook. Maraming, maraming salamat sa inyo sa patuloy na pag-support ng aking uh, mga video, sa panunood, sa mga live ko. Maraming maraming salamat. Maraming salamat Sis Marie at Kuya Stefan. Sana marami pang blessing na dumating sa inyo at marami pa kayong matulungan na kagaya ko na nangangailangan. God bless sa inyo at sa aking mga kaibigan. Shout out sa inyong lahat. Uh, pagpalain tayo ng Panginoon. At hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye!